Good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like. Kaya mga kabady, dito tayo ngayon sa Talig kung saan eh nakapagbalat na tayo, guys. Asa ba? Okay, uwi naman na tayo. Sir, ano ba ito? Bago, sir? Hawak, sir. Ayan guys, kung saan eh, nakapagbalat na tayo, tapos na tayo magbalat, guys. Papakita ko sa inyo. Ha? Ayan guys, oh. Shake, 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 oh. Ayan. Dilaw na dilaw, guys. Ayan, let's go, let's go, let's go, let's go. Sana ay makaubos tayo, guys. Kaya lang masamang panahon. At naulan. Pagdating natin ngayon, naulan na, guys. Kaya let's go, let's go, let's go, let's go. Ayan, buenas, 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 buenas. Good morning, good morning. Vamos, pinya! Pwede may punan.
Nag-vlog po kayo? I like
Hindi, ini-edit ko pa. Thank you, thank you. Yes, yan guys, si ma'am. Ang maganda nating customer. Let's go. Yung ating buenas, yan. Ayan guys, dami pa ng pinya natin. Oh. Oh, tanghali na guys. Eh, konti pang binta natin. Ayan, balat natin, kakaunti pa lang, oh. Yehey! Sana makarami tayo ngayon. May bayaran tayong pinya. Let's go! Yan, ang pinya natin guys, dami, oh. Ang binalat ko, konti lang. Ayan guys, ang balat natin, konti lang guys, oh. Guys, walang tigil kasi ang ulan guys. Ngayon lang tanghali nag-ayos. Ayan guys, oh, dilim na naman, oh. Babadya na naman yung ulan guys. Kaya wala talaga tayong magawa guys, kundi magtiyaga lang. Kaya bukas, bawi tayo bukas kung sakali. Kaya lang guys, may bagyo yata parating. Kaya let's go, let's go, let's go. Sana ay makarami pa tayo. Ay, tita.
Eh, naubos ko na yung kanina eh. Tira ko chap chap. Ito na pagbalik ko niya. Sa mga panahon eh.
Dito lang muna ako ah. Bibili ko.